Yes, uh, magandang uh, araw mga minamahal ko mga taga-subaybay. Kagagaling ko lang sa pagbebenta ng karton sa junk shop. So, andito napadaan ako dito sa suki ko at uh, bibili ako ng uh, saging. Uh, maganda itong saging sa ano, vitamin ano to eh. Uh, sa buto, uh, pampatibay ng buto. Yan ang uh, calcium. Calcium nga pala sa buto ang saging. Kaya dahil nag, uh, gumaganap la parati akong makina dito sa aking Mercedes-Benz na ito yung Mercedes-Benz ko. Yan. So kailangan, dahil ako gumaganap na makina, kailangan yung calcium uh, mabigyan ng sustansya, calcium sa buto. So saging. <laughs> Saging ang aking igagatong uh, dito sa makina. <laughs> Sa halip na gasolina, so saging ang aking ikakarga sa uh, makinang ito ng kariton, kariton na tinawag kong Mercedes-Benz. So ito yung mga may anak ng may-ari, kagaganda naman eh. Tunay naman eh. Ay, ari kay kapwa ko Batanggenyo aray. Ay, ay, negosyante eh. Ah, negosyante aray. Anak, anak aray ng negosyante na aking kababayang Batanggenyo. Ay, napakaganda naman. Ay, kaya mga followers, baka may mga binata diyan, ay andi ang kababayan ko ay napakaganda. Tunay naman. Ay, ay. Yan at maraming salamat. Thank you for watching. Ay, maraming salamat po. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Ayan, ang kanyang mga paninda ay napakarami, iba-iba. Mga prutas aray. Napagkagaganda naman ng mga prutas na rin, kababayan kong aray. May niyog din. Ayan, niyog. Oh, yeah. Kung gusto niyo yung uh, magpakayod ng niyog, gagamit kayo ng gata ng niyog, ay di ni kayo magpunta eh. Sa may everlasting laang aray. Ah, Barangay Payatas, Everlasting, Quezon City. Andito, rami dito yung niyog. Ah, kung kailangan nyo ang niyog para sa panggata. Yan at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Aray, aray ang uh, Everlasting. Ayan, ang way, Everlasting Road. Ayan, Everlasting Road. Ah, malapit lang ito. Payatas ito, Everlasting Road. Yan at maraming salamat. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay.